Good morning uli, guys. Ba't malabo? Yan, i-prepare natin itong order. Ayan. Tapos na ni Buddy itong isang sapin-sapin na medium bilao para sa order nila. And, ito na si ate Ma'am dun sa espasol. At <laughs> ito. At ito naman kanin. Tapos na rin to, ano na lang. Ipapak na lang. And then, dito sa kabila natin, bibingkang kanin. Yun ang ipiprepare natin ngayong umaga. Order ng isang. So, ito na siya.